Nagkaroon ng kauna-unahang World Cat Show sa Pilipinas.
Best of the best na mga pusa ang bumida sa show sa Makati City.
At hindi lang basta rampa ha, dahil ang nalikom sa show ay mapupunta sa isang animal shelter. Nasa frontline ng balitang yan si Laila Pangilinan.
Dinagsa ng maraming Pinoy cat lovers and breeders ang kauna-unahang World Cat Show dito sa Makati City. Iba't ibang catos ang rumampa, pero hindi lang imported breeds ang mga bumida. Pati mga puspin o domestic short hair hindi nagpahuli. 14 ang pusa ng cat lover na si Jerby, pero ang 3-year-old niyang puspin na si Ace ang proud niyang binitbit sa cat show para ibida.
Kahit na rescued siya, pero makikita mo yung quality niya na ang ganda ng coat niya, ang shiny niya, tsaka yung temperament niya talaga, parang pang-show din.
Kaya kahit first-timer, huwag niyong ismolin yan! Dahil humakot si Ace ng iba't ibang awards tulad ng Variety Ring at Best in Show. Good job, Ace!
Gusto ko lang kasi talaga malaman yung feedback ng judge sa kanya. Tapos, ayun, sobrang saya na marami kami mauuwing rosettes galing sa kanya.
Tampok din sa event ang 11-year-old fur mama na si Rafaela at ang 6-month-old Bengal cat na si Euro.
I am very happy since I get to show my passion for cats. Cat shows isn't really just about winning, but also knowing what to improve with your cat.
Ito ang kauna-unahang World Cat Show na idinaos sa Pinas kung saan nagtipon ang best of the best.
The main goal of this event is not only to showcase the cat with pedigree or the cat with breed, but also to gather all different types of cat enthusiasts and lovers. It is also our social responsibility to support not only the recognized breed, but also for the breed, I mean, for the cats in the streets.
Mapupunta naman sa Island Rescue Organization, isang stray animal shelter sa Cebu, ang proceeds ng first World Cat Show sa Pinas.
It's a very big help po sa organization namin, especially sa shelter and rehabilitation po ng mga rescue namin.
Nais ng event na ito na paalalahanan tayong mga Pinoy na pangalagaan at mahalin ang ating mga alaga, anuman ang lahi at kulay nito. Dahil bilang kanilang mga fur parent, responsibilidad nating bigyan sila ng magandang buhay, malayo sa kapabayaan at pang-aabuso. Nagbabalita mula sa Frontline, Laila Pangilinan, News 5.
Mga kapatid, Jiggy Manicad po, iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa konkreto, kumpleto at komprehensibong balitaan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.